Yo, what's up mga suki? Another day, another manok panabong na naman tayo. Para sa ngayong araw, tayo ay darayo dito sa Lipa City, Batangas para tignan ang mga presyuhan ng mga naggagandaang manok panabong. Kaya tara guys, samahan niyo po ako. Bago ang lahat, kung kayo po ay interesado sa vlog na ito, maaari lamang po na mag-like and subscribe po kayo sa aking munting channel. Para nang sa ganon, kayo po ay update sa aking mga videos gagawin. Maraming salamat po!
Isang quality na pumpkin. Bossing, magkano out mo dito? 6,000. Sa 6,000 may bawas pa. Ayan, tamang-tama. Napakagandang manok. Bali ito ay pumpkin sweater. Sulit, sulit ang makakuha din eh. Napakagandang manok. Ay, yan lang pa ang dala niya, boss. Yan lang dala niya.
Walo.
Walo, ito lang natira.
Hindi, meron pa yung tatlo.
Meron pa tayo. Ang gaganda. Kung gusto niyo ng ganitong klaseng manok, ay pumunta lang kayo sa Lipa, Batangas. Sulit ang makakuha din eh. Isang quality na dalosape. Bossing, magkano out nyo dito? 3,000. Sa 3,000 may bawas pa ho yun. Ayan, sulit naman ang makakuha din eh. Sa 3,000 may bawas pa. Bali, anong lahi ho nito eh, bossing? Anong lahi po? 5K sweater. Ayan, 5K sweater po ang lahi ng manok na are. Sulit ang makakuha din eh. Sa 3,000 may bawas pa. Tama-tama sa staga na parating. Isang quality na gold. Bossing, magkano ina-out dito? Magkano po? 2,000. Sa 2,000 may bawas pa ho. Ayan, may bawas pa sa 2,000, konti po para sa quality na gold na are. Ito ay istago, ano? Anong lahi na re?
Golden Boy.
Golden Boy, tapos Ormoc Gold na. Ayan, tama-tama. Ang manok na are ay napakamura. May bawas pa sa 2,000. Isang quality na alimbiugen. Bossing, magkano po ina-out dito? 4,500 po. Sa 4,500 po, may bawas pa ho yun. Ayan, tama-tama. Isang quality na alimbiugen, magulang. 4,500 ang halaga, may bawas pa ho. Ito daw po ay Melsim Block po. And then, siya po ay High Station. Sulit ang makakuha din eh. Bossing, ito lang po ang dala niya. Meron pa, marami oh. Ayan, bukod dito, may mga nagagandahan pang dala si tatay. Sulit ang mga makakuha din eh. Isang quality na Henny. Bossing, magkano out dito?
Tatlo ang asking ko.
3,000 ang asking. May bawas pa naman yun, ano?
Oo.
Ayan, napakagandang binabae. Sa 3,000, may bawas pa. Sulit ang makakuha din eh. Bossing, ilang buwan na to?
9 months.
9 months. Bali, ano lahi nito? Sweater. Mga sweater na. Ayan, tama-tama. Tama-tama ito sa estaka na parating, ano? Sulit ang makakuha din eh. Napakagandang binabae. Babaeng babae ang kulay.
Isang puti. Bossing, magkano asking? 1.5 daw po ang inaari din eh. May bawas pa ho. Ito po ay stag. At white claret daw po ang lahi. Sulit ang makakuha din eh sa 1.5. May bawas pa. Ayan po, may mga binebenta siyang babae. Magkano sa babae, boss? 500 naman po din sa babae. Tagli 500. Isang quality na dalosape. Bossing, magkano out mo din eh? 4.5. Sa 4.5, may bawas pa naman yan, no? Ayan, tama-tama sa itsura ng manok sa 4.5, may bawas pa. Napakagandang manok. Ito ay, anong lahi, bossing? Sweater. Sulit ang makakuha din eh. Napakagandang klaseng manok. Sa 4.5, may bawas pa ho. Sweater ang kanyang lahi. Isang quality na dalosape, napapalungin. Bossing, magkano daw out din eh? 3,000. Sa 3,000 may bawas pa ho yan, ha? Ayan, sa 3,000 may bawas pa. Ilang buwan na wala eh? 11 months. Tama-tama sa staga no na parating ano. Bali ang bloodline no nito ay 5K sweater ha. Ayan, napaka-guwapong manok. Sa 3,000 may bawas pa. Sulit ang makakuha din sa manok na are. Isang quality na talisain. Bossing, magkano auto din eh?
Apat.
4,000. Sa 4,000 may bawas pa ho yun.
Ah.
Ayan, negotiable po sa 4,000 para sa quality na talisain na re. Bossing, ilang buwan na ho re?
8.
8 months. Tapos ito po ay Joe Good Gray.
Joe Good Gray.
Ayan, napakagandang manok pala na re. May bawas pa sa 4,000. Sulit ang makakuha din eh. Kung gusto niyo makakuha ng ganitong klaseng manok, pumunta lamang kayo sa Lipa, Batangas. Isang quality na gold na papalungin. Bossing, magkano out din eh? 2.5 po. Sa 2.5 po ay may bawas pa ho yun. Ayan, sulit ang makakuha dito. Napakagulang na manok. Sa 2.5 may bawas pa. Bali ito ay sweater gold ho. Ayan, napakagandang manok, napakagulang. Lamang na lamang na sa ulutan pag dinala sa sabungan. Isang quality na dalusape. Tay, magkano ba ang out ito?
6,000.
Sa 6,000 may bawas pa ho yun. Ayan, sa 6,000 para sa quality na dalusape na to. May bawas pa ho are. Sulit ang makakuha din eh. Napakagulang na manok.
Binibigay ko ng apat.
Anong lahi ho na tay? Boston sweater ah. Boston sweater. Ayan, Boston sweater ah. Sulit, sulit. Ayan, mga quality po, mga naka-scratching na are. Ito po ang mga itsura ng mga naka-scratching. Bawat isa po ay inihahalagahan ng 5.5. Sa 5.5 po ay may bawas pa ho. Ito yung mga stag at bull stag. Sulit ang makakuha din eh sa mga manok na to. Ayan pa ho. Napakagandang klaseng manok.
Kung gusto niyo ng ganitong klaseng manok ay pumunta lang po kayo sa Lipa, Batangas. 5.5 ang isa, may bawas pa ho.
Oh, 1.5, 1.5.
Isang quality na puti. Napakagandang klase. Magkano ba ang out dito?
3.5.
3.5. Sa 3.5 may bawas pa yon.
Konti lang.
Konti lang. Ayan. Tama-tama lang po sa presyo, sa itsura ng manok. Napakagandang klaseng manok. Sa 3.5 may bawas pa. Anong lahi nito, boss?
Wait,
White Kelso. White Kelso ang lahi. Kung gusto nyo makakuha ng ganitong klaseng manok, pumunta lang kayo sa Lipa, Batangas. Boss, pwede makuha number mo para kontakin ka?
0956 689 6724.
Okay. Ipa-flash ko na lang po yung number ni boss. Isang quality na pumpkin hatch.
Bumar boss, bumar.
Ah, Bomar hatch. Sulit ang makakabili nito. Boss, magkano ina-out dito?
Anim.
Anim. Sa 6,000 may bawas pa yun.
Wala na, sagad.
Sagad na sagad na ho yun. Ay, tap. Panamang-panama lang sa presyo, ano? Napakagandang manok naman. Ilang buwan na ore?
Ay, mag-iisang taon.
Ayan, sulit ang makakakuha. Mag-iisang taon na. Isang quality na bulik. Tayo magkano sa bulik na rin?
1.5 na lang.
1.5 po.
Dating 2,000, 1.5. 1.5 po.
Kanang 2,000, ngayon ay binibigay na lang ni tatay ng 1.5. Ah, bali ilang buwan na ore, tay?
Ate, mga ano na, mga 9.
9 months. Ayan, napakamura sa 1.5.
Ah, 115 na. Wala na dalawa.
Kung sakasakali, mababawasan pa to pagka talagang kukunin.
Pambili na ng notebook.
Sweater bulik.
Ah, pambili ng notebook.
Pambili daw ho ng notebook.
Oh. 115 na.
Isang quality na Henny. Basta magkano out mo dyan?
6.5.
6.5. Sa 6.5 may bawas pa yon.
Ah, may bawas pa.
May bawas pa sa 6.5. Yan, negotiable po siya sa 6.5. Napakagandang Henny. Ilang taon na ore, boss?
Dito na daw. 18 months, sir.
18 months po ang edad nitong Henny na are. Sulit ang makakuha din eh. Napakagandang Henny. Lalo't pag napalugon pa. Ayan. Ariyo, mga hens at saka baby stag. Ito po ang mga lahi or bloodline nila. Ito po yung mga itsura ng baby stag. Ayan na. Tayo may mga wing band na wara eh. Not banded pa na. Ayan, mga pansarili oh. Not banded, mga pansarili. Ayan. Kung gusto nyo ng mga ganun klaseng tatyaw, pwede nyo kontakin si boss. Pwede makuha number nyo kung sakali para kontakin kayo.
0975 831 0751.
0975 831 0751. Okay. Ano pong pangalan nyo po?
Ed Tipan.
Ay, si Boss Ed Tipano. Kontakin nyo lang po. Pa-flash ko yung number po. Ayan po, mga binebenta ni Boss. Ito pong isa ay pair po. Boss, magkano sa pair?
4,000 sa dalawang to. Ayan, 4,000. Ah, sa lalaki, 4,000 sa babae. 1,500. Bali, 5,500 po sa pair na ito. May bawas pa naman yan, no, boss? Ayan, hanggang 5 po sa pair na ito. Isang golden boy, tsaka isang super brown red. Or Melsim. Ayan. Dito sa pumpkin naman, boss. Dito naman po sa pumpkin ay 3,500 naman po ang kanyang inahalagahan. Madilaw na madilaw na pumpkin. Ito po ang kanyang mga dala, isang kanawayon. Sa kanawayan, boss, magkano? 3,500 din. Sa kanawayan na to ay 3,500 din no, ang hinahalagaan ni boss. At sa binabae, boss, 3,500 din. Lahat naman yan ay may bawas, ano? Kaya 3,500 po sa mga manok na ere, may bawas pa po pagka sigurado kukunin.